Na ganyan po ang diskarte dito. Yan, pinapapadusdos lang kasi po naka-slide tong ating bundok. Good afternoon po sa inyong lahat. Ngayon po ay nandito kami sa bukid para manguha po ng mga patong. Yan, first time ko pong pumunta dito. Samahan niyo po kami. Baka hindi pa po kayo nakapag-subscribe, paki-like na rin po ang aming video. Thank you so much po. Tara natin to. Okay. Sana ito dito. First time ko talagang pumunta dito. Ayan, sana yung kasama natin. Wala na. Ayan, may bagong mangga dito. Ito oh. Ayan. Bagong ano? Bulaklak. Ay, bulaklak. <laughs> May bunga na. Ayan. Pero hindi atin yan. Huwag natin papakialaman. Baka mapagalitan tayo pag binawasan natin yan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Po, samahan niyo po kami. Ayun yung patong na aming hahakutin. Nandun na yung aming kasama. Ito na yung aming kasama. Nauna na pala dito sa taas ng pagkukunan namin ng patong. Kapagod. Ayan. Ito po yung hahakutin namin na kawayan, patong. Ayan. Ayan yung mga patong dito. Pag dito po kasi sa bundok, matataas yung patong. Ayan. Ayun ito yung ating kasama si Kuya Makoy. Kamusta Kuya Makoy?
Putol na.
Putol na. Ba't malalaki ang ano dito? Malalaki yung patong, kawayan.
Na hindi na salanta.
Hindi nasalanta ng bagyo kaya maganda. Ayun oh. Tingnan kung mapapansin niyo po. Sobrang matataas. Ayan. Ayan na si Kuya Nunoy. Pinababa na ganyan po ang diskarte dito. Oh. Yan, pinapapadusdos lang kasi po naka-slide tong ating bundok. Kapagod. Ayan, para madali po ang pag ano. Ayan oh. Ganda ng pagka diskarte ni Kuya Nunoy. Ayan, yan po yung hahakutin natin mamaya. No? Ayan, mayroon pa daw dito. 7 piraso ito eh. 7 piraso. Ayan. Tara, doon tayo sa kabila. Ayan, ingat Kuya Makoy. Medyo may kanal. Slant, ayun. Medyo delikado po itong lugar ito. Ayun oh. Slant. Pero sanay sa bukid. Itong ating kasamang si Kuya Makoy. Ayan, medyo nakapabundok po kasi kung mapapansin niyo po, naka-stand po ito dito. Ayan. Malalim. Kaya napakadelikado.
Yan, tayo naman po ngayon ang maghakot. Try natin maghakot ng sa piraso. Bigat! <laughs> Bigat no? Yan, mga dito lang. Yan, sobrang haba. Yan, mula po doon sa may itaas doon ay binababa po namin dito para mas madali po namin mahakot. Ayan po, inabot na po kami ng ulan. Umuulan po si dito sa Occidental Mindoro. Ayan, sobrang haba po pala nito. Ano? Ayan. Nakapaghakot na po kami ng 6 na piraso. May isa pa. Ayan, hinahakot na ni Kuya Makoy. Balikan natin yung ating tsinelas doon. Ayan. Grabe. Ayan, malalaki na po ang patak ng ulan. Bumababa na kami mula sa bundok. Ayan si Kuya Makoy. Ayan. Naiwan ko po yung tsinelas ko sa taas. Ayan. Ito po yung delikado, oh. Ayan, ang delikado sa daan. Nakita nyo po, yan yung ano, buli, bagrang. Bagrang po ang tawag dito sa amin yan. Naiwan ko po yung tsinelas ko sa taas. Saan na ba yung aking tsinelas na yun? Saan na aking tsinelas? Ay, ito. Tara! <laughs> Ito po yung ating tsinelas, oh, na iwan natin kanina. Yan, bababa na ho kami at malakas na ulan, madulas yung aming daan. Medyo delikado. Tama na po yung 7 piraso. Ibababa namin at para malapit sa sasakyan. Pagod. Okay na yan. Ayan, nandito na po kami sa baba. Akutin namin po doon malapit sa kalsada kasi po hindi kaya pasukin dito ng ano ng service na aming dadalhin na maghahakot nito. Kaya hakutin namin uli doon sa malapit sa kalsada. Ayan, ito na si Kuya Nunoy. Siya ang unang maghahakot. Ayan, mabigat-bigat yan. Kamusta ang pakiramdam mo, Kuya Nunoy?
Mapagod.
Pagod din? Kailangan may merenda, no? <laughs> Ay, iniwan na tayo ni Kuya Makoy. Doon na si Kuya Makoy. Ayan, medyo madilim po yung paligid, oh. Ayan po yung ano, paligid dito, madilim. Mukhang babagsak na yung ulan. Ayan na si Kuya Nunoy, ang unang ano, pangalawang maghahakot. Ayan, maghahakot na rin tayo, no? Kasi po kulang tayo sa cameraman kaya wala tayong video. Walang makikitang video sa akin siguro, ano. Ayan. Sige po. Ayan po, oh. Ayan. Grabing pawis. Ito po yung kawayan, patong na ating hahakutin. Dadalhin po doon sa may malapit sa kalsada. Nauna na po yung dalawa kong kasama kaya solo-solo natin ang paghahakot. Ayan. Wala pong iwanan. Ano? Samahan niyo po kami hanggang matapos namin itong ano, baka hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe Jamaranch TV po. God bless you. Yan, matitibay yung aking mga kasama. Grabe sa hakutan. Ako hanggang kalahati lang eh. <laughs> Iyan, oh.
Grabe, sakit agad ng dito ko. Baga? Baga. Baga. <laughs> Ay, baga. Ayan. Sobrang bigat. Nanibago siguro at matagal ng panahon na nakapaghakot. Ayan. Pero utay-utay lang. Tapos din. Kamusta, Kuya Makoy? Ay, baliwala. Tutos mamord. Ikaw, Kuya Nonoy?
Okay lang.
Ito, mga bata-bata pa talaga kay naman eh.
Kulang pa.
Kulang pa? Ay. Ayan. Ugi naman eh, no? Ano? <laughs> Ayan, ganyan po kahirap ito. Ang ano pa po dito, madulas ang kawayan, madulas ang daan. Ayan, sobrang bigat pa. <laughs> Nalaglag tayo. <laughs> Nalaglag tayo. May kawayan pala. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Baliwala. Yan ang mabigat oh. Yan ang pinakamabigat yata. Pero kayang-kaya ni Kuya Makoy oh. Akin na yung isa. Yan, maliit. <laughs> Ayan, medyo iwas-iwas muna tayo sa dulo. Ayan. Yan na yung panghuli. Pangpito na yan. Yan. Saan? May santol? Tara. May santol daw doon. Hop, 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 hop. <laughs> Yun. Ayan po, thank you so much po sa inyong pagsubaybay sa paghakot namin ng kawayan. Ayan, baka hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aming channel, Jamaranch TV po. Paki-like and share na rin po ang aming video. Thank you so much po sa inyong pagsubaybay. God bless you po sa inyong lahat. Ayan po si Kuya Makoy. God bless po.